Ito nga pala yung nabili natin na isda guys, yung sapsap. Ayan. Atin po siyang ipapangat sa kamatis. Ayan guys, sariwang-sariwa pa siya guys. Sarap! Lilinisan po muna natin siya guys bago natin siya ipangat sa ating kamatis. Ayan. Naka-ready na nga po pala yung ating pang sahog dyan na kamatis, sili, sibuyas at saka luya syempre para mawala yung lansa. Sige, linisan muna natin guys. Ito na nga po pala guys yung ating kamatis na pangsahog sa ating pinangat. Meron na rin po tayo ditong sibuyas, sili, at saka luya. Ayan. So, lilinisan lang natin guys yung ating isda para mabilis. Guys, nagpitas nga po pala tayo ng konting kamyas para iilalim mo po natin sa ating pinangat. Eh, libre lang naman tong kamyas, kaya ilalagay na natin since masarap din naman po siyang iilalim sa isda. Ayan, hugasan na po natin ang ating kamyas para ating ilagay sa ilalim ng ating pinangat na isda. Guys, tapos na nating hiwain ang ating kamyas. Isunod na natin yung ating kamatis at sibuyas and then yung konting luya natin guys bago natin ilagay ang isda. Ganito nga po pala ako maghugas ng mga kamatis, sili at kung ano-ano pang mga pangsahog guys. Sinasabunan ko po talaga yan at binabanlawan maigi dahil nga po hindi po kayo nagtataka bakit po yung kamatis natin ay matagal mabulok, matagal lumambot. Samantalang dati, 3 araw lang mula pagbili nyo, wala na, hindi nyo na ano, hindi na mapakinabangan, sobrang lambot na guys. May mga pinapahid po kasi sila dito guys. Kung minsan may makikita kayo dyan na kulay blue. Yan po yung pinapahid nila para yung kamatis po ay tumagal ang buhay. Ibin yung sili. Ayan, tingnan nyo tong sili oh. Nangunguluntoy na siya pero hindi pa siya nabubulok kasi meron nga po silang pinapahid dyan guys. So, kung hindi po natin siya hugasan maigi, yan po ay pwedeng mag-cause ng pagkakasakit po natin. Ayan, tanggalin ko na yung sabon, then babanlawan natin ng maigi. Ayan guys. Dahil nga libre lang po yung ating tubig dito sa poso. Ayan, ilang beses po natin yan siyang binabanlawan bago natin hiwain. Ayan. Ganyan guys. Para sigurado tayong healthy at walang chemicals yung ating nilulutong pagkain. Last na banlaw na po yan.
Yan, thank you. Ayan guys, talagay na natin yung ating isda. Ayan, nakikita nyo, ang ganda ng pagka, <laughs> ano, isusunod na natin yung ating diyang mga panahog. Ito guys, ilalagay na natin yung ating siling green. Ayan. Ayan guys, ilagay na rin natin yung ating luya. Ayan, yung ating konting luya para hindi nga po maging malansa ang ating pinangat sa kamatis na sapsap. Ayan. Sunod na rin natin yung ating sibuyas para masarap po ang ating pinangat na sa kamatis. Ayan guys. Kalat lang natin para syempre manuot yung lasa. Di po ba? Ayan. Ganyan po ako magpangat ng ano, isda sa kamatis. Pero pag wala pong bunga yung aking kamyas, hindi po talaga ako naglalagay ng kamyas. Ngayon po kasi ay hitik sa bunga, sayang naman po. Minsan lang tayo mag-isda guys. Madalas manok, karneng baboy, ayan, gulay. Bihira ang isda. Ayan guys, ilagay naman po natin ngayon yung ating kamatis. Ayan. As you can see po, madami po talaga tayo maglagay ng kamatis dahil ito po ay nagpapasarap sa ating pinangat na isda sa kamatis. Yan po talaga ang nagbibigay ng lasa guys. Ayan. Tapos nito, isasalang na po natin siya guys. Ayan, marahil pinagtatakhan nyo po talaga kung bakit ko sinasabunan. Ay, syempre po, hindi po natin i-risk yung kalusugan ng ating mga anak. Okay lang tayo eh. Kasi matatanda na tayo, pero kailangan pa rin po natin talagang ingatan yung ating kalusugan. Dahil, syempre, yung mga anak natin ay nangangailangan pa po sa atin yan. So, ayan guys, sa atin na po siyang isasalang sa ating kalan. Guys, kumukulo na ang ating pinangat na isda. Buksan na natin. Ayan guys. Kaya doble-doble yung ating takip kasi binasag ng ating mabait na si Teya. Ayan, di ko na tatanggalin yan guys since may butas naman dyan. Ay, wow. Ayan o, nakikita nyo guys. Sarap. <laughs> Eh. Saktong-sakto lang ang timpla guys. Wow. Legit, legit. Sarap. Sarap ng ating pinangat na isda sa kamatis. Thank you for watching. Bye-bye.